um, nag meet up kami bumili ko ng helmet malayo pa ako pati pa masahe ko binigay ko na sa kanya pambayad kasi ang usapan lang 3,000, 3,000 e ayun pala itong helmet 3,800 nabigay ko na sa kanya pati yung bayad ko dun nakikiusap ako dun kanina pa makasakay ng jeep eh Ayon nila akong kasakay hanggat wala akong anong pambayad kasi ang ko pa pampanga pa Di ba ito ang lugar palang lang to? Eh ayo ako pasakay ng ano ng mga jeep kanina. Ito muna eh. Ay grabe naman uh, hindi naman kayo mukhang mandroga si. Eh. Oh, no, oh, no, kanina pa eh. Layo ng biyahe ko. Tutukan muna kayo sir, ito. Ah, hindi ko mababayaran. Hindi wala akong payment. Hindi ko mababayaran 'to. Grado ka? Sige. Eh utang ako sa iyo. Oh, na -una ako kanina pa talaga ako para lakad-lakad eh. -lakad. Ate, ganito nagbe-vendor din ako. Like, ano rin ako duman. Okay, kayo. Duma ko kayo. Okay, okay pa kayo, may sasabay ko kayo. Meron tayong pupuntahan dito, no? yung um, isa sa na nagtitinda. So, ang gamit niyang pangtinda uh, pang tinda yung motor na niligyan ng sidecar so papasyalan ulit natin si tatay dahil sa pagtulong niya sa akin na uh, binigyan niya ako ng mainom at uh, tayo doon na wala tayong pamasahe eh. at nilalakit ko lang yung lugar at uh, uhaw ako uh, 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 uh. so this time tay babalikan kita dahil sa pinakita mo na pagiging good samaritan yan eh papalitan ni Karonda ng blessings yan alright so stay tuned mga Karonda at niyo ako at puntahan natin si Tata dito yun eh ay yun siya yun yata siya ayan yun yun yung nakatalikod yun sana ito nga ay ito nga hindi ka tayo mga Karonda hindi na natin kung makikilala niya pa tayo ito ayan ayan po mga Karonda ayan yung tumulong sa akin na nagbigay ng tubig kahit alam niya wala tayong pamasahe tingnan natin kung makikilala tayo ni tatay tapos magsasabi uh, tayo na nauuhaw tayo at yung wallet natin ay nalaglag boss wala kayo napansin pong nalaglag na ano na pitaka ano po nagpagas po kasi ko kanina eh. dito ko nagmadali parang nahulog po dito yung wallet eh kanina di po dito po Galing po ako dito kanina sa labas, wala akong nakitang ano. Dungko na kasi naramdaman, wala na yung wallet ko rito. Wala dito. Ha? Ay nako. Wala naman malaki po, pero yung mga ID po ang importante doon. Eh. <laughs> Sakit wala na, na, na din. Ha? Ano Kani-kani na lang po eh. Mabilis lang po yung takbo namin. Sakit ng dibdib po tuloy kakamadali. Hiningal ako. Naglakad din ako dyan eh. Baka kako nandyan. Kasi ito, humampas yung hangin. So pag ang hangin, kinapa ko dito yung wallet. Yung yun, Kaya nga eh, baka mamaya pag upo ko, lumabas siya rito. Oo, oh, nauwa -oh ko. Galing kami sa Tarlac sa biyahe eh. Pwede ba akong makaano ng tubig nyo? Galing po kami Tarlac. Salamat po. Magkano po? Balik ko po yung pambayad. Tayo magkano po yung ganito? Lang, sir. Pero men, baka hindi, hindi ko mababayaran ngayon to ha. Sigurado ka? Taga rito lang din kayo? Lang, ha? Lang, kayo? Pampanga? Dito lang kayo nagtitinda? Lang. Malakas naman, pagkaganyan malakas ang kita lang, Ha?

Edel ano? Edel po. Ha? Edda. Edel Eda? Seda. Seda? Edel Seda? Eh, hey, paano sir? Pagka meron na lang akong budget, balikan ko na lang ha? Okay, then, wala kayo, basta uh, wala nang problema yun, kahit ano, wala na tulong tayo. Oo. Oh. Lagi naman po kami nadaan dito? Ano, inaano ko lang yung tao magbibigyan ko na lang. Ay, talaga nagbibigay kayo? Ay, okay. Okay. Hindi ka naman malugi rito? Sigurado ka? Ay, puna mo. Sige po, thank you po. Hanapin ko, baka nandun po. Idol Seda, ganito. ah, meron ako i share Seda, napakabuti mong tao. Okay? Meron ako yung bibigay sa'yo, sana makatulong sa negosyo mo. At sana, dumami yung katulad mo. Okay? So, upo ka na, Sir Idol Seda. At hindi po ako nawawala ng wallet. Eto, pang dagdag ko ha, ah. Okay? Handa ka na pa? <laughs> Ikaw ng bahala, ha? Okay, bumili ka ng maraming tubig. Bumili ka ng uh, juice mo. Bumili ka ng uh, pagkain mo. Dagdag mo, bili ka ng bigas. Pag uwi, gusto ko may bigas ka. Okay? So, lahat to. Sayo na. Okay. Salamat po. Salamat po. Mga karonda, si Idel seda, nagbigay siya ng tubig sa akin kahit uh, hindi niya po alam na kung sino yung karap niya. Kumbaga, eh, si Sir Idel said ang ginawa niya, naging good Samaritan at good sample sa lahat. Na. <laughs> <laughs> Sir, saludo po si Karanda sa inyo. Maraming maraming salamat sa pagbibigay niyo ng tubig. Kahit alam niyo, eh, kailangan ng tao kahit walang pambayad, binibigyan niyo, no? Right? Thank you, thank you, Sir Idel. Thank you, thank you. Yan. At sana, yung binigay natin na budget para sa inyo ay makatulong. Okay? God bless sa atin. God bless. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Inumin ko na ito. <laughs>